Spandrel tayo mga idol dito sa Angono, sa Binangonan Rizal, sa Metropolis Binangonan Rizal. Yan, tapos na yung project namin sa ano, sa Bulacan. Dito na naman kami dito sa Angono, sa ano, Binangonan Rizal. Spandrel tayo mga idol, Aspi. Happy Monday sa inyo mga idol. Umuulan ah.
Papahinga na mo ito dito.
Ha?
Pahinga na yung butas na yan.
Ah, yan na yan.
Ano sabi, Kaki?
Ha?
Ano sabi?
Pinag-usapan namin kanina yan po. Ayan ang butas sa Ervin. Sakit lang sa batok talaga. Batok, likod. Layo na pinanggalingan natin. Bulacan pa.
Sundan mo na ako yung pintura, doy. Sundan mo na ako sa pintura. Ako na bahala. Pintura ka na. Retouch mo na yung mga gas-gas. Di maiwasan yan. Ah! Ilan nga yung andamyo natin? Good afternoon mga idol. Ah, si foreman ni Engineer RJ Reyes mga idol. Shout out, por! Por! Ah, si foreman. Ulan na nga por eh. Ambon na naman oh.
Ama.
Ah.
Pag umalis ako dito, talaga. <laughs> Mamaya na, sarap ng upo eh.
Ay mga idol, oh, yung ginawa namin. Yan. Ito yung ASPI. Ang engineer nito mga idol ng bahay na to si Engineer RJ Reyes. Mapapansin nyo mga idol yan. Si Boss John Mark. Boss John Mark! Hiwalay kami sa pagkabit mga idol. Ito yung binlog namin yung mga nakaraan mga idol. Na ito may pasya cover. At saka ito yung mapapansin nyo mga idol. Ito yung precast na is. Ay, ang ganda talaga mga idol. Hindi pa sila tapos magpipintura pero ang ganda ng yari ng bahay na to. Mga idol, oh. Si Boss John Mark. Mapapansin nyo mga idol, bikat yan. Yan, tapatan ng bikat niyan. Ganda niyan. Ano si Boss John Mark, naghiwalay kami. Para hindi kami hiwalay sa isang kanto. Papunta ako dito, siya naman papunta doon. Pero tapos na yung lahat ng mga sea moldings to mga idol. Salpak lang na kami na salpak. Dito lang to sa Barangay Pag-asa mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol. Dito tayo. Mga idol. Oh. Ayan yung kanto ng precast. Kanto ng precast at saka kanto ng gutter, kanto ng spandrel, ng butterfly ng spandrel, diretsong diretso. Kaya sabi ko nung nakaraan vlog ko mga idol, ang gandang yari nitong bahay na to. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Yung sa kilikili, diretsong diretso. Yan. Pati yung gutter namin, yung pasya cover, at saka yung spandrel, at saka yung mismong ano nila, precast. Ganda. Yan, si Boss John Mark, papunta siya dyan. Ako naman nun, papunta naman dito sa kabila. Dito kami nag-start sa isang kanto para maghiwalay kami ng magkabit. Pero tapos na lahat ng mga ano yan, mga sea moldings niyan. Salpak lang kami ng salpak. Ngayong araw lang to mga idol. Happy Monday sa inyo. Ayan, si Boss John Mark. Gawa na si Rojo. Ayan, mapapansin nyo mga idol, yung kanto niyan ng precast, tsaka kanto ng pasya cover, tsaka kanto ng gutter namin. Diretsong diretso yan. Boss John Mark! Ayan oh.
Gwapo ko dyan ah.
Gwapo mo, boss. Ang ganda ng bahay nito mga idol. Ayan. Mapapansin nyo mga idol yun.
Ayan.
Yung wala magkape. Nakanervyos.
Shout out idol!
Dahan-dahan.
Out!
Ayan.
Eh.
Ang ganda nito mga idol kung mapapansin nyo. Eh. Ayan. Ngayon lang namin sinimulan to mga idol. Kagaling namin kahapon sa ano, sa Bulacan. Yan. Binuksan na namin to kaagad kasi papunta rin kami ng Pangasinan, sa Binalonan. Ito yung mga idol, ito yung air vent namin. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan ang air vent namin, no. Ayan, yan air vent namin mga idol. Yan. Yan yung air vent namin, yan. Yan. Dito lang namin ginagawa yan mga idol. Yan. Hindi galing sa planta yung air vent, kundi kami na nag-a-assemble niyan, kami rin gumagawa niyan. Ang ganda, oh. Ganda nangyari mga idol, yan. Diretsong diretso, kung mapapansin nyo mga idol. Yung gutter namin, at saka yung fascia cover, at saka yung precast nila. Ayan mo. Ganda. Yan. Yan, diretsong diretso. Yung precast na nila. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Thank you. God bless.